Ug di gud nimo malimtan.
Mga kapwa na ay utok ra ang makakaya og kunik.
Tirapunto, Dimension Tournament, ang makadaog gani sa Grand Finals, ten mil pesos, Lucky Certificate of Clothing, uban pa nato ng mga sponsor. Salamat sa mga major sponsor, Hope Threads, P Omega Sigma Fraternity and Sorority, Kalinaw Local Brand P H, Spinwise Clothing, Inshallah, Valencia Enterprises, ngita mo construction supply sa inyong balay, adtuan lang ninyo ang Valencia Enterprises, Inshallah diri sa balay, ah, sa Valencia. Okay, then uh, Kogigama Perfume, owned by Jeric Beans or Strombers. Pitik ni Bulldog, subscribe, follow ninyo na din ha. Follow sa ninyo ang Tirapunto, makita ninyo kini mga video nga nagawas, makita ninyo sa Tirapunto. Sa YouTube, i-search ninyo tanan mga video sa Tirapunto sa YouTube, makita ninyo na. Then, uh, maghatag ko time unya para sa Pitik ni Bulldog, diya lang mo sa inyo mga table para mag-capture sila sa inyo mga memory. Okay? Then, salamatan sab nato, Attorney Ted Pipito, Vice Mayor, ug nakapili siya pagka-mayor karon, ito suportahan. Di na ta maglangan! Dimension Tournament ang maabot ni Dula. Magsama sa tabi. Gikan sa kong tuo, gikan pangantukan, magsaba para kay Mcbars.
Mcbars Day. Shout out sa akong brad sa, sa U S A, Sir Frederick Hernandez. Salamat.
Gikan sa kong wala, S L T G Valencia, Propeta ng Tula, Simplerhyme, magsaba.
Shout out kay One is Production, C W Mega, Propeta ng Tula, S L T G, G K M.
Mag-isip mo na. Third Costa. Okay.
Hari, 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 hari. Okay. Tawag si Simplerhyme. Ipili nimo nga mauna si Mcbars. Okay. Gipili ni Simplerhyme nga mauna si Mcbars. React accordingly. Suportahan na to by in uh, respect sa Matag M C. Round one para kay Mcbars.
Yo! Yay! Rekta nga istorya. Wa ko ni anhe dire para lang magpakatawa. Ug samot wa ko ni anhe dire para maglingaw-lingaw tang duha. Ni anhe ko dire para kulatahon ta ka. Unang siguraduha nga hugot ng imong depensa. Kay pag ako mo opensa, sigur, bisan pag unsa nimo kataas, dakdakan ra ta ka. Sama sa gihimo ni Ja Morant kay Victor Wembanyama. Biskin pag magrap ta, tama na launa ka nang maghinutdanay taog bala. Pero siguraduhon ako nga sa atong duha, ako'y mag-champion ani nga liga. Ako'y magsuot sa korona. Ug sa sunod na ako nga kontra, ako ang tambag sa imuha. Human nimo makita ni nga eksena, pagsulat-sulat na. Wa ko mahadlok sa imuha, biskin paggrabe nimo. Ikaw di si Simplerhyme. Dapat imo na lang nang gihimong simple line. Kabalo man ko nga hina kay kag mga linyahan, pero nganong imo pa man gipangalan. Huna-huna amak bars imong kalaban, dili ko Muslim pero karon ikaw akong pugutan. Di ba na kay gama nga dahong laya? Sige karon ikaw akong sindihan. Kung si Atos tagaan kaniyag, kung si Atos tagaan kaniyag kalibutan nga imong mapatuyukan, ako simple lang. Tagaan takaglaban nga tibuok nimong kinabuhi kanang di nimo malimtan. Lahi ra ba kumubara kay ang kasakit manlapos hantod sa dughan. Ug ayaw pagpaasil nga imo ra ning gipalapos sa imuhang pikas nga dunggan. Kay karong gabi una di nimo kayang matakasan ng imong kapalaran ug di gyud nimo malimtan. Hantod ka matigulang nga sa imuhang mismong tugkaran. Gipatay ka sa kamot sa tagapangantukan. Tang ina ka. Wa ko mahadlok nimo biskin pagrabe nimo kabatig nawong. Ikaw ang pinakauna nga rapper sa Bukidnon nga gasapaw-sapaw ang ipon. Gakasapaw-sapaw ang ipon. Ultimo dentista di na nakaya nga sulbaron. Ang mas maayo ana himuon dong, im- ako nang walupon para manglupad ng imuhang mga gasapaw-sapaw nga ngipon. Ug magpasalamat ka sa ako human ko na himuon para mogwapo na dayon imong putang inang pronunciation. Ang ina. Sala man gud nimo nganong imo nang gipukaw ang natulog nga dragon o nag-rematch ta karon pero ayaw na pagdahom biskin pagka one hundred ta mag-rematch ka one hundred ta kapildihon.
Tang ina, di ba natiwalag ka sa iglesia? Ako isip imong igsuon sa pagtuo sa una, perti nimong sayanga. Sayang imo na untang nadawat ang balaang twenty-five ka doktrina. Pero kinsa may nagsulsol sa imuha nganong nabuta man ka sa sayop nga sistema. Ang problema man gud bay naa sa imuha. Kay imong gustong kabubuton ng matuman dili ang balaod sa Biblia. Sa sunod na, sa sunod na akong banat repa sigurado muko sa sunod na akong banat sigurado repa. Sa sunod na akong banat sigurado mukunot na imong naong repa. Kay kabalo ko nga kabalo ka. Nagbalik Islam ramang ka kay gusto ka mag-asawa og lima. Di ba? Og yung mga, yung mga kagrupo, mga Kristiyano nga propeta. Pero tigid ang traidora aning Muslima. Nidikit ka sa mga Kristiyano nga propeta pero nganong imong ginasimba kay si Allah? Ha? Nganong imong ginasimba kay si Allah? Naapay mga kan naapay mga kanta nga puro problema. Pinubre mga tema. Ultimo on top init kay alauna garap ka sa kalsada. Perti man nimong hasula. Ako isip imong tropa ani nga kultura akong tambag sa imuha. Kung naa kay problema paghikog na. Ay nadagan istorya. Tang tang ina. Mga mangayo ko karon sa inyo pasensya karong gabi una. Kay nalimtan man siguro nako sa Davao ang akong konsensya. Win or lose, di na ko magmahay aning dulaa kay kabalo naman ko nga nasakitan na ka sa akong istorya. Unang tan-aw nako sa imuha part, tigid ka maalaan nga rapper. Mas maalaan pa ka nga helper atong gatriser. Ha? Parehas para bagid mo ngipon og naong atong alalay ni Kurapika sa Hunter x Hunter. Kining inani nga mga naong nga dili naman ni madala og filter. Tang ina ka, dili gid gapon sobran mo kapangit, dili dili ka mapuli verified sa GCash kay ga-error sa imo ang face scanner. Tang ina, ga-error sa imo ang face scanner. Himuon ta ka karog loser pa sa loser. Gusto ka gun bars? Gikan kay Mac bars. Sige, pagbigyan ta ka total panalagsa ra ni sir. Fully loaded nga revolver sa imong ulo, naka-tuner. Pag-click na ko sa trigger, katag ng utok nimo nga way sulod kay wak man ka nga rapper.
Round one para kay Simplerhyme.
Ikatulo na po siya nitira sa akong ngipon, boss. Kapila man ako balik-balikon nga pangutan lang si Bongbong Marcos. Ilom diya, saba, bati kay kag tingog mura kag announcer sa bingguhan. Excuse me po. <laughs> twenty-four oras. Round one, game. Heartless na daw si M C Bars pero katawan ano ginungdan. Ay, natakdan ako sa iyang kwan. <laughs> Heartless na daw si M C Bars pero katawanan o ginungdan kung unsa ang ebidensya sa battle nilang Spacer ninyo makitaan. Ana siya, si Spacer daw iyang himuong panihapon. Ha, nabayot na ka para kapwa lalaki kaunon. Luod kayo nga una-unaon nga iyang trip kaunon, iro pagyud nga kagiron. Sa bagay, sa bagay, dugay na mi nakabalo nga retard bayot ka mamen. Napugos ra ka magpakalaki tungod sa imong heart na broken. Sayod mi ana, bisag ang topic dili nimo i-open. Sayod mi nga lalaki nagpakagahi sa imong dughan nga murag utin. Pangalan nimo? Pangalan unsa M C Bars, Mac Bars? Bars. Pangalan nimo Mac Bars, pero sa imong mga linya wala man lang makalot nga double meaning. Kung gusto kag bars, dapat ready ka magpakadip nga murag mining. Ang ipangalan ang bars, baga ra kayo kag nahong. Wala kay quotable lines, wala kay killer lines, wala kay tira nga tarong. Naka-experience ra kag tira nga sakit, katong imong lubot na ay gilubong nga talong. May pa imong igaagaw nga si Soy pag mabroken magbuhat og album. Ikaw pag mabroken naa na po'y pipino nga puston og kondom. Maunang imong maunang imong lubot, luag pa kaayo sa Malacañang nga gate. Kung mangutot ka sa bangko, murag naglinog ang vibrate. Maunang dili ka pwede molingkod sa trono sa champion kapatid. Kay ga-, kay basin kalit kang makautot, unya buong event mayayanig. Sila his Sila is nga feeling bad boy, makiglalis kung kinsa daw mas laki sa ilahan ni Tumboy. Hoy, bayot! Dili naka-consider nga lalaki diri sa hip-hop society. Dili naka-consider dili nga lalaki sa hip-hop society. Pag mupalit kag kanton, usara ka na ay karapatan mo ingon, laki mi. Wala pa to. Wala pa to gigamitan og wordplay, pero gusto na siya mawala sa pagkabanhaw. Mao na iyang pangutana paradox. Mao na iyang pang Mao na iyang pangutana paradox, iyang pagkabanhaw.
Round of applause first.
Grabe ka way lami. Imong joke. Amo katawa ra bungi. <laughs> Amo bug utok na imo katawa atong inato nga estilo.
Gitawag bate kuno kay kog Bate kuno kay kog tingog. Unsa man ang unsa man ang style mo pronounce ka? Round one game. Game. Thailand pa na, Thailand eh. Tarong nga lagi na imong ngipon. Ikaw rin si Simplerhyme. Ang pinakauna nga champion sa Tirapunto. Congrats, amigo. Ang tanan ni believe sa imo, ma mga parehas ra nimo utok, mga bano mo pareho. Didto ka sa music pag imo-imo, pahawa dire sa battle rap. Di ka epektibo mga insulto. Di ka epektibo mga insulto, patilawon ta ka karong battle M C nga lehitimo ang pagkaproduktibo. Nga lehitimo ang pagkaproduktibo. Akong dila lisensado mong kadawitek puli, mong kadawitek puli, mong kadawitek pulido. Pwede pod Marlon P kay akong liriko mala impakto. Patyon ko ni nga rapper pinaagi ani akong anggulo. Imong estilo og imong imong estilo og flow, perting batia buhi pa man siguro ana si Fernando po. Buhi pa man siguro ana si Fernando po. Di ko nimo kaya, di ko nimo kaya, di ko nimo kaya baskon biskin pag di ko nimo kaya baskon bisan pag imo na yo yo yo. Di ko nimo kaya, di ko nimo kaya patyon baskan pagsunugon nimo murag komando nga posporo. Palakpakan nato in ani garap si Palito. Tang ina ka mo nga mangayo na lang ko sa inyo. Muna mangayo na lang ko sa imong pasaylo Ginoo kay karong gabi una na ako'y tawo nga mainsulto. O dili ko tantong gwapo pero imong pagkapangit perpekto. Imong pagkapangit perpekto. Ako ang dekalibre nga makata nga muhampak sa imong estilong pambata. Isaksak sa imong baga o ibutang sa imong huna-huna nga kini nga dula ako ang masasa. Ako ang masasa nga kini nga du shit. Nga kini nga dula ako ang masasa. Kada spit na ako na, kada spit na ako na, kada spit na ako na ay mapusa. Sa imong karir karon ako ang muguba, veterano na ko aning mga tula. Muna unsaon ni veterano na ko aning mga tula, muna unsaon nimo sa ako pagpanama kung ikaw mismo sa imong kaugalingon di ko nimo kaya maguba. O kung imo kong giisip nga big fish di ko nimo kaya nga bingwiton. Kay ako ang di ko nimo kaya nga bingwiton kay ako ang isda nga mobali og taga. Kana tanan sunog. Di ka sa ako karon makabarog. Tanan mga fans nimo diha karon nga nanin naninindog mawala na sa mod. Himuon ta ka karong kabaw kay ikaw akong ipalubog. Sa ako ang litag karon ikaw nahulog. Tanan mga baguhan diri nga rapper wala sa imoy gusto nga mosundog. Kabalo ka ngano kay imong style grabe ka luod. Kung boxing pa lang ni ganihar takagi kulata medyo kabado na imong trainer. Kay akong kinumo sa imong tanan ga shower.
Sa iyo akong ginumo sa imong tanan ga shower, mo nag-itsa na sa imong corner ang puti nga towel, gisurrender via round one, brutal massacre. Ikaw ang U F C fighter, ako ang professional nga boxer. Medyo tagilid ka ako ha, ibasi ang McGregor Mayweather. Munang way pulos imong depensa pag ako ang attacker. Ay kumpiyansa kay, ay kumpiyansa kay sabog ka sa akong counter, murag Pacquiao Marquez sa ikaupat nilang encounter. Gitagaan ta direk hagdanan para naa tay tumbanan. Ug baskin pa atong pangandoy ato ang maabtan. Pero unsay gihimo sa uban, inyuharang gitamak-tamakan, nangayo kag laban pero pag abot sa petsa og bulan imo ang imong kalaban imo rang giindyan. Wala man siguro na sila nagkulang. Ila namang gihatag ang tanan. Naa na sa inyo ha ang pagkaon sa may need nimo, need pa ka nga hungitan. Ayaw pagpapiling V I P, kalami ba nimo luwaan. Ikaw ang klase sa rapper nga gusto nako tadyak-tadyakan. Kabalo naman mo kung kinsa akong gipadunggan. Usa ka rapper nga bayot nga way baruganan. Nitsupa na lang gid ka kay Paradox para dili ka dire maban. Ina, ug ikaw balik ko sa imuha. Kaya ta ikaw ibutang sa imong alimpatakan, personalan distrakan, kaya ta ka pasiklaban, dili nuluni versus badang pero isang bara ka lang.
Round two para kay Simplerhyme. Pero mo sa center na bro. Still mo sa center. Palihog ko ta, respect the M C, paghilom ta.
Yawa, gitira niya akong pagka-champion. Di ba nag-chat ka sa ako aga niya nga champion pod ka? Pero wala na ko to tiwasa og basa. Ay, papalit ra dahil sa champion nga labada. Oo, butang nato champion ka. Pero naa gyapoy kalainan sa atong duwa. Champion long ko, champion short ka. O gitira pag niya akong pagka-Muslim. Karon magtigi ta sa round two. Round two, game? Yeah! Tanawa iyang mga linya. Tinigom ra nga mga rhyme sabay ipaspas og flow. Nonsense og meaning, walay damage. Gets ba ninyo ang flow nga natural rang paspas ang delivery pag ang kargada zero? Bisag kinsa nga naay na bisag kinsa nga naay internet, kaya mo search og multi para i-spit, pero ang mag-construct og double meaning nga dili pinet, mga kapwa na ay utok ra ang makakaya og connect. Ang napa-impress ra nimo, mga kapwa ra nimo bugo, patok ra ka sa naay mga salabutan nga mubo. Samantala ako, samantala akong bars, napapatapik sila sa dughan bro, tungod akong mga linya, tagos sa puso. Og di ba, ay insi ka? <laughs> Bawal sa imo ang dugo. Pwes, pagsugod nagampo, kay human na matata imong simod sa akong kumo, patunlon ti ka sa sarili nimong dugo. Ay insi nga kusog mamalikas og yawa. <laughs> Wow! Pagkayawa ko nimo. Pero sa <laughs> Pero sa I N C, wala pa siya nahawa. Pwes, pag naa nakasulod sa lungon, isulod ta ka sa Katoliko. Di ba dili ka gustog dugo? Tanang ugat nimo putol-putulon nako, Mcbars. Tanang dugo sa imong lawas matanggal. Di ba dili ka gustog dugo? Pwes, humanati ka gibalsamar. Patay na ka. Oh, tabuhi og utro. Paulit-ulit ti kang patyon, bisag dili na nimo gusto. Paulit-ulit lang nga murag kasaba ni mama nimo. Oh, nasuko na ka? Nasuko na ka? Gaka high blood ka? Remind lang nako ha, wala na kay dugo, buanga ka. Kung gapanginit ka man karon, natural ginakrimit na ta ka. O karong gabi ona, bastuson ta ka. Moadto ko sa inyong bil- <laughs> Moadto ko sa inyong balay, pero makisi aragani. Dili ko musulod sa inyong banyo. Sulod sa bisong sa imong asawa ko mangihi. Sabay manangid ko niya nga makilibang kumari ang inyong takure, ang sudlan nako og tai. Ang inyong toothbrush maoy himuon nako nga ilo. Tapos maligo mi sa imong asawa para sulit. Tanang malugod namo nga dalikdik, ipabutang nako sa inyong ref.
Andre na na Mcbars.
Way lami imong joke.
Sila na respeto na sa.
Bate kay imong joke, murag liwat sa imong naong. Round three na. Pero siguraduhon nako akong kalayo di mapil di, di mapalong og permente nga baga. Pero siguraduhon akong kalayo di mapalong og permente nga baga. Akong mga bara kar, puro kargada. Akong mga bara puro na ay sustansya. Kanang imong kanang imuhang rap, ama na nimo nakuha nga impluwensya. Pero te manggong baduya. Rapper re ka? Sabi na kognitibo ka sa Afrika. Ang ina ka. Yo! <clears throat> Abi na kognitibo ka, abi na kognitibo ka sa Afrika. Why simple simple rhyme sa parehas na akong saktog abilidad. Mga bara nga di kalidad, ibutang sa ulo nimo Brad. Ikini nga dula biskin pagparehas tag edad pero dili ta pero battle M C akong forte di ta parehas og mentalidad. Kaya ta ka i-body bag all three rounds para mahimo kang punching bag. Pag ako mo atake di nimo kaya masalag. Kay imong depensa murag bilat sa imong asawa. Grabe ka luag.
Ina ka. Yo! Abi kaluag. Pasensyahe ko ram, pasensyahe ko ram, kay di ra bagid ko kabalo mo pugong. Biskin pag sa imong kaugalingong baluarte kaya ta kasaksakon. Akong ayong kutsilyo akong hinay-hinayon og duot para imo para ka mo lagom. Kus kusgon akong saksak para imuhang mata mo itom og gihalat ta ka sa itom nga puon. Kita nimong imahinasyon mulagpot hantod sa pikas dimensyon, pero ay kabalaka kay maayo imong kamatayon karon. Sa ako'y maguban sa imong lubong kanang but ka natog tirapunto imuhang lungon. Tang ina di na ginunta ko marap kay daghan kay ko problema. Akong utok halos wala na'y pag-asa. Pero pana para ani nga kalihukan nipugos kog ani-ani nga ani-ani nga kultura. Pugos kog ani-ani nga pugos kog ani-ani nga kultura. Isakripisyo ang tra- trabaho para lang maka-attend ani nga liga. Para lang maka-attend ani nga liga. Tangina, para lang maka-attend ani nga liga. Ug salamat sa akong pamilya kay kamo ang hinungdan ngano nagpadayon ko aning gera sa letra. Wala man ko'y mahatag sa inyo ha nga kwarta o diploma. O dako kayo akong sala sa inyo ha. Ako na itong bata nga garap ra sa una sa kusina. Puhon-puhon atong mga mama ma-proud ra sa atoa.
Round three para kay Simple Man.
Layo na magay topic, battle. <laughs> Battle. Ingon niya, asa daw ko- ingon niya, ingon niya, asa daw ko nag-awat-awat pagka-rapper. Siyempre, kay Spacer, Paradox o Clever, kay kaming tulo, ay kay kaming upat, uban didto manulod sa Pink Girl. Or dili gani, i-rhyme nato ang malasuger. Round three, game. Yeah. Nadunggan nako ang kanta ni Paradox ug Vince nga Piki. Murag ikaw man gipadungog-dungog ato M C J. Ay, M C J. Ik, murag ikaw man gipanugdungog ato Mcbars. Gusto daw nimo sila nga lamangan. Pagkapilingon gud nimo nga imong mga kanta wala gani gabyo. Gago. Wala am ni kanta no. <laughs> Wala am ito ni kanta. Bagay kayo sa imo ang topic about piki kay dili nimo kaya magpakatro sa imong kaugalingon. Dapat imsinim nimo iro kay kaugalingong suka ginakaon. Gutom sa papuri og biyos, unya masuko og walay support. Samantala ako nakabiyos tungod grabe ang effort. Maunay kalahian nako sa imo. Gusto ka makabiyos tungod sa limos nga suporta. Samantala ako nakabiyos tungod akong kanta ilang gihigugma. Piki, murag suporta nimo kay Duterte sa una. Kay kung tunay ka, dapat dili nimo kadyawan akong performance sa plaza para kaniya.
Pro Duterte ka sa una, pero karon nga anong naotro ka? Gipatilaw lang gani kang spacer o balipiso, imong prinsipyo na twist na. Kay kung usapang tunay, ayaw na mig atika. Kay ayaw na mig atika. Kay pilingon, ay, ayaw na mig atika. Kay real talk, pilingon nga balingbing ka. Uba si gagara-gara sa basi gagara-gara sa eksena. Ay uba si gagara-gara nga lirikal sa eksena. Dako siyang tabang nga dako siyang tabang nga na-duplicate. Pwes wala may paki sa imong lyrics nga dili namo ma-appreciate. Ayaw ipugos imong tabang nga basura para naa kay maisumbat. Usa usa kami unaha imong kaugalingon nga iangat. Sa eksena, lami kaayo dagang amigo nga tunay. Ma, dagan kay lami kaayo dagang amigo nga tunay. Maong sa kusog magginautay, matik ko nga galilay. I am friend of young and old, but your attitude defines you and not your words. And last, last, I am, I am not a battle M C for nothing. Duterte! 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 Duterte!
Magsama ato nga lulabay galingon mo. Ang hatol sa atong judges, five zero. Magsaba para kay Simple Rhyme. Advance sa semifinals. Congrats sa inyo mga bro. Okay, sulit kito nga lulabay. Judges.
Ah, giboto nako si Simple Rhyme kumpara kang um, M C Bars kay mas rekta na niya, well-rounded na dili pareha kang M C Bars nga from one intro padulong sa iyang enter kanang dragging kay paminaw niya ang flow ba da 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 pero paora pero may bitaw wala siya ga change of pace.
Akong botar kay kay amigo man na akong duwa. Pero nakita na nako daan na grabe yung stutter ni M C Bars, Mac Bars, pero ka-Simple Rhyme ko. five zero.
Akong boto ka Simple Rhyme. All three rounds, makita man nato, linya pa lang daan, stage presence of consistency. Okay magyapon ka Mac Bars, pero nakulangan gid ko akong boto, Simple Rhyme.
Yo, Densyo, dayon. Akong gibutaran, akong gi-vote kay para kay Simple Rhyme. Gipa rounds na ako, round one, gihatag nako kay M C Bars, round two, round three, Simple Rhyme.
Oo. Akong boto, uh, Simple Rhyme yun, all three rounds. Pero ay explain na ako. Ah, uh, parehas, parehas sila technical, pero dili ang effectivity mas labaw si Simple Rhyme. Pare mas napoy daghang stutter si uh, Mcbars. Naay stutter si Juan, si Simple Rhyme, pero mas daghan og ay dili man daghan pero mas labaw og stutter si Juan, si Simple Rhyme. So ang ang pareha parehang style bars, pero ang effectivity pag-abot sa dula, ah Simple Rhyme. All three rounds. Salamat.